Tips na nakakababa ng stress hormones. Pag laging mataas ang stress hormones mo, lalo na ang cortisol, hindi lang mood ang apektado, pati immune system, pagtulog at timbang mo. Kaya kung feeling mo triggered ka lagi kahit simpleng bagay lang, baka oras na para i-manage mo na yan. Una, matulog na maayos. Ang tulog ang natural reset button ng katawan. Kapag kulang ka dito, lalo nang nag-overwork ang cortisol mo. Pangalawa, bawas screen time, lalo na kapag gabi. Ang blue light sa phone at T V, sinisira yung natural sleep signals. Pangatlo, move your body. Kahit simpleng lakad lang everyday, malaking bagay na sa mood at hormones mo. Pang-apat, breathing exercises. Oo, yung deep inhale at slow exhale. Nakakababa yan ng stress hormones in minutes. At panghuli, human connection. Kahit isang masayang chikahan lang o tawanan kasama ang pamilya o kaibigan, scientifically proven yan na nakakababa ng cortisol levels. Hindi mo kailangang tumira sa bundok para matahimik. Minsan, sipag lang talaga sa disiplina at pagpili ng peace. Comment kalma kung kailangan mo rin ng break sa overthinking at stress. Share mo to sa taong madalas mainit yung ulo. Baka cortisol lang yan, hindi naman ugali.